Rough finish po ang ating wall, mga idol, no? So yan ang ating preparation for skim coat, mga idol, kasi ang skim coat, mga idol, ay mas maganda naka-rough ang ating wall. So ito, mga idol, ito siya yung hindi pa natin nabubuli. At alam nyo ba, mga idol, na ang pagbubuli ay napakahalaga sa pagpapalitada? Kung makita mo dito, mga idol, ay mga crack, no? Nagka-crack siya dahil hindi pa ito nabubuli at pinapatuyo natin ng konti bago bulihin, ano. So kung makita niyo naman, idol, napakahalaga talaga ang pagbubuli kasi kung napapansin niyo naman, nagka-crack, no? So ito nga portion sa kabila, mga idol, ay nabubuli natin na at kita niyo naman wala nang crack, ano, pati sa baba. Ayan. So itong wall na yan, mga idol, ay yari na, nabubuli. So ito ay naiwan kasi yung kahapon, ay iyan ang ating gagawin at papantayin, ano. So challenge lang tayo dahil medyo nagdugtong tayo sa wall, ano. So ganito, mga idol, para mapantay natin ay kailangan natin na basain, ano, bago natin na bulihin. Eh, ibig sabihin kakayurin din natin at yung pinagkakayod natin, mga idol, ay dalhin natin doon sa pinagdugtungan, yung dugtungan na nakikita nyo, mga idol, ay yung naiwan na hindi natapos nung nakaraang araw. So yan, mga idol, yan yung napakahalaga talaga yung pagbubuli. So yung pagbubuli, mga idol, ay may proseso po yan, mga idol, ha. Yung pagpalitada mo, hindi mo agad-agad dapat bulihin kasi may tendency malalaglag lang din yung mga palitada mo, ano. So siguro i-curing mo na mga 2 minutes, 3 minutes bago mo bulihin. At huwag mo rin masyadong patuyuin, mga idol, kasi mahirapan ka rin magbubuli, ano. Matigas kayo rin, ano. So parang binabara mo rin kasama yung pagbabara mo sa pagbubuli kasi yung mga medyo umbok ng palitada mo, pwede mong dalhin doon sa may malalalim. So yun ang ating ginagawa, mga idol. So ganito po tayo magpantay sa ating wall, no, sa pagpalitada. So yan, mga idol, ay hindi na tayo gumagamit ng tansi diyan, ano. So MM lang ang ginawa natin diyan, mata-mata. So effective na, mga idol, nasa skilled naman talaga sa tao yan na gumagawa na marunong din tumingin kung saan yung lubog, saan yung umbok, ano. So yun, mga idol, yung ating ginagawa ay tip ko lang sa inyo, mga idol, ang pagbubuli ay tamang tigas lang, ano. At kailangan nyo rin hagurin. So pag halimbawa natapos nyo na pagbubuli ng idol ay mga siguro mga 1 minute, daanan nyo uli ng malinis na rodila para maisiksik mo yung mga bato-bato na umaangat din sa labas, mga idol. So rough finish lang ating ginagawa dyan, idol. Preparation para sa skim coat kasi ang skim coat, mga idol, kung hindi nyo alam, ay mas better na naka-rough lang yung ating wall, ano. So yan, mga idol, yan ang ating tsambang kaalaman ating vlog for today. Sana may nakuha kayong tips kahit papaano, mga idol. Maraming salamat at maraming salamat sa mga followers natin dyan. Thank you and God bless sa lahat.